Marami sa ating mga kababayan ang nahihirapan sa hospital bills tuwing may sakit o emergency. Kadalasan, hindi nila alam kung paano makakuha ng tulong mula sa mga ahensya ng gobyerno. Bunsod nito, nanawagan si Senator Bam Aquino sa Department of Health o D O H na palakasin ang PhilHealth coverage sa mga ospital at magpatupad ng malinaw na information campaign para sa programang Zero Balance Billing o Z B B. Sa pagdinig ng Committee on Finance tungkol sa budget ng D O H, sinabi ni Aquino kay Health Secretary Teodoro Herbosa na agad i-publish ang komprehensibong listahan ng mga ospital na may Z B B at gumawa ng mga panuntunang madaling maintindihan ng publiko para ma-access nila ang programa. Layunin ng mambabatas na maibsan ang pasanin ng mga ordinaryong Pinoy pagdating sa kalusugan.
Kutob ko po, hindi to alam ng taong bayan. I don't think they know that this is available to them already. So my first suggestion, sana po mamaya i-publish nyo na po. May, may mga communications group naman ho kayo. Ano yung hospital na may zero balance billing, paano maka-avail ng zero balance billing? No? Unang-una, yung gusto ho natin, mga kababayan natin, may mga hospital na mapupuntahan na wala silang babayaran. I think that's really the first.
Dagdag pa ni Aquino, hindi makatarungan para sa mga pasyente ang kasalukuyang sistema, kung saan marami sa kanila ang napipilitang pumila sa opisina ng mga mambabatas para humingi ng tulong.
So unang-una, palipat-lipat po yung pasyente, kawawa po talaga. Pangalawa, yung kawawa rin po ay pipila talaga sa mga opisina po namin. And uh, if there's a mother fund that we can draw upon to support our countrymen, popondohan ho namin yan, lalakihan pa po namin yan. But um, it shouldn't be healthcare will only be received kung merong kakilala. Yun ho yung ayaw po namin. Ayaw ko na makakakuha ka lang ng healthcare dahil may kakilala ka. Dapat dahil Pilipino ka, makakakuha ka ng tulong.
Iminungkahi rin niya na dapat malinaw na ipaalam ng ospital sa pasyente ang mga opsyon bago lumaki ang kanilang bayarin.
Kapag inadmit po sila, dapat klaro rin po dun sa ospital, ma'am, kung gusto niyo po ng libre, ito po yung mga patakaran. Because ang nangyayari, yung bill comes later at nagkakagulatan. Posible po kasing lumobo yan eh. But I'm sure if more of our countrymen knew na may option na libre, which I think is very important, mahalaga po yan na may option po na libre yung mga kababayan po natin, uh, marami pong pipili ng option na libre. And I think right now, yung information ay hindi ho malinaw.
Aniya, hindi sapat ang benefit packages tulad ng twenty-seven thousand pesos o thirty-four thousand pesos na limit para sa mga pasyente.
Hinahanap po nila sa PhilHealth tulong na substantial. No? Hindi lang po twenty-seven thousand or thirty-four thousand, pero sana a certainty na may porsyento ng bill ko na kayang kargahin ng PhilHealth, whether I'm in a uh, private room in a government hospital or I'm in a private hospital, yung assurance.
Para higit na mapabuti ang access at resource management, iminungkahi ni Aquino sa D O H na gumawa ng isang real-time online tracker na magpapakita ng bed availability para sa Z B B sa mga ospital na pinapatakbo ng gobyerno at L G U. Paliwanag niya, hindi lang ito magsisilbing gabay sa pasyente, kundi makakatulong din sa mga mambabatas na tukuyin ang funding gap at makapaglaan ng dagdag na resources para mapalawak ang programa.
I would suggest, Secretary, pag pinablish nyo na, uh, D O H, Region, kunyari, Region three Hospital, one thousand beds ang zero balance billing. Uh, kunyari, private hospital, fifty beds ang zero balance billing. Para alam ng tao, tapos may tracker pa kayo. Nakikita ninyo online, nakikita niyo kung napupuno ba yung, yung mga shared accommodation o hindi, para alam rin ng tao saan siya pupunta. And then tayo rin, dahil namomonitor po nyo na laging puno, pupondohan natin para dumami yung beds.
Suportado naman ni Secretary Herbosa ang mga rekomendasyon ni Aquino at kinumpirma na naaayon ito sa layunin ng D O H na palakasin ang access sa universal healthcare. Arlene Salonga, C L T V thirty-six News.